Tapos ito yung preno. So may spring yan dito, nakaganon oh. Yan, baklasin nyo lang. Tapos ito ganon din dito para matanggal nyo tong screw niyan, tatlo. Dito isa nakatago para maiganon nyo. Yan. Para makuha nyo to. Tapos ilipat nyo lang din siya dyan na nakaposisyon din yung preno niya sa likod. Yan, ganyan lang. So medyo nagka-problema dito sa preno. Ito yung preno niya. Hindi magpipix yung butas dito sa bago nating motor. So ang ginawa ko, binutasan ko na lang. Ito yung original niya oh. Sala kasi siya. Yan. Binutasan ko talaga yung tsapa yan din oh. Ito yung screw. Nabibili lang to sa ano, sa bilihan ng mga ano, gumagawa ng motorsiklo, motor parts. Oh, yan lang sa kaba oh. Parang media. Tapos gagamitan mo lang ng washer. Kasi pag hindi mo gagamitan, hindi siya pantay eh. Kasi medyo malalim dito oh. Mataas. Kailangan sentro sa gitna yung ano. Yan, gitna siya. Para hindi babangga yung preno. So yan. So yan na siya oh. Dapat nakagitna. Yan. So, yan. Ay, hindi pa na-fix to. So ito na siya, na-fix na natin oh. Yan. Ito yung isa sa ilalim. Yan, yan siya oh. Yan. Yan, ganyan lang siya. Ayos na guys oh. Ayan oh. Yan. Yan natin sa harap. Ayan. So yun lang. Umuugong yung motor. Pinalitan natin yung motor niya. So try ulit. Ayan, tulin. So hanggang dito na lang.